Paano magtanggal ng watermark na i-upload natin sa ating Reels or sa Facebook man po yan para maiwasan yung copyright? Well, kung baguhan po kayo, panoorin niyo po ito hanggang huli dahil ipapaliwanag ko po sa inyo ito ng dahan-dahan, especially para po sa ating mga senior citizens. Shoutout po sa inyong lahat. At back to tutorial na po tayo dahil holiday or vacation is over from Korea. Guys, ganito lang po ang dapat natin gawin. Okay guys, kadalasan po kumukuha po yung ating mga followers sa ating TikTok. Kung meron po kayong account, no? Tapos kukuha po tayo ng video ng iba. So ganito po ang kanilang ginagawa. So pagka-click po ng video na yan, ang ginagawa po nila, pupunta sila dyan sa arrow na yan na share, then save nila yung video. Pagka-save po ng video po na yan guys, ito po yung makikita po kasi natin. Ayan. So naandyan po yung TikTok na watermark. So merong paraan po para mawala po yan kung gusto nyo talagang kunin yung content ng iba. Pero paalala lang po guys ha, yan po ang aking itinuturo ay paano lang magtanggal ng watermark. Pero yan po ay pangunguha ng content ng iba. Magkakaroon po kayo ng unoriginal content yan kapag kayo po ay inireklamo ng may-ari po na yan. Pero dahil po aking tutorial ay how to remove the watermark, so ganito lang po ang ating gagawin para hindi po magkaroon ng ganyan. I-click po ulit natin itong share na yan, tapos click nyo po yung copy link. Pag na-copy nyo po yung link na yan, pumunta po kayo sa inyong Safari or sa Google. Search nyo po yung SnapTik app. Ayan. Tingnan nyo po sa screen guys ha. Dito po sa na-copy natin na yon, na na-click natin na copy, ipipaste po natin yan dito. Ganyan. So ngayon, dyan po natin ida-download. Pagka-download po niyan, i-click nyo po ulit itong download at saka click nyo ulit itong download. Tapos dito po sa taas na yan, hanapin nyo lang po kung saan yung download yan sa inyong cellphone. Kasi magkakaiba po tayo. Ang sa akin po kasi nagamit is iPhone, maaring sa inyo ay uh, Android. So ganyan lang po yan. I-click nyo po itong download. So ayan na po siya. Wala na po siyang watermark. Ngayon, may mga pilosopo dito na bakit kailangan mo pang gawin yan. Pwede mo namang i-save yan bago mo siya ipopost. So ganito po ang ibig nilang sabihin. Pupunta po tayo sa ating TikTok. Kung halimbawa, gusto natin na mawala ng watermark, gusto lang natin gamitin ang TikTok as like apps para magmukha tayong bata. Kasi sa TikTok guys, maraming filter yan, no? So ang gagawin po natin, pag mag-upload po tayo ng ating video, like katulad this one, meron kayong dalawang option bago kayo mag-proceed, bago nyo i-post to, no? Dito po sa, dito po yan sa may arrow na yan, i-click nyo po yan. Dito guys, meron kayong makikita na save with watermark Post to save without watermark. So i-click po natin post to save without watermark. So, okay. So yan na guys, ito walang watermark, samantalang ito may watermark. So ganun lang po siya guys kadali. So sana po may natutunan kayo, and syempre don't forget naman, share nyo naman sa inyong mga followers para nang nun maiwasan nila yung copyright dito sa TikTok at matanggal nga po yan kapag sila ay nag-upload. Sa buhay guys, paano naman natin tatanggalin yung mga toxic na mga tao na nakapaligid sa atin? Well, huwag kang mag-adjust para sa kanila. Dapat ipakita mo kung sino ka, yung tunay mo ugali. Mas maganda po ang hindi plastic. Kung hindi ka nila matanggap, well, nasa kanila po yon. Basta ikaw, masaya ka sa ginagawa mo. Parang sa relasyon lang din yan guys. Huwag kang magpapanggap kapag ikaw ay nanliligaw or nagpapaligaw. Dapat ipakita mo na kung ano yung tunay mong ugali. Para nang nun, kung talagang mahal ka niya, matatanggap ka niya doon sa tunay mong ugali. Kasi mas mahirap magpanggap dahil in the end po, dyan nagkakaroon ng problema at mauwi sa hiwalayan. Kaya ano pang hinihintay nyo guys, huwag nyo na akong hiwalayan dahil bumalik po kayo dito araw-araw sa aking tutorial. Dahil dito, well, may natutunan ka na. Nakabungis-ngis ka na, bato-bato sa langit, tinamaan ka pa. Bye!